So guys, ito yung ano, puno ng palakata. Ayan oh, kita niyo yan. Puno ng palakata guys, lalaki na. Yan yung ginagawang posporo. Nakita niyo yung palito ng posporo. Ayan, palakata. Ayan. Ayan oh. Magaan na kahoy, magaan lang na kahoy. Malalaki siya, lumalaki. Ayan oh, lalaki na oh. Pwede nang ano yan oh, i-harvest. Palakata ang tawag diyan guys, palakata. Yung mga palito ng posporo, yan, plywood, yan, makikita nyo. Yan yung mga number one na ginagawa. So ito kauban namin dire oh. Oh. <laughs> Tara, dito ta. Sorry mi sa bukid. Oh, daming prutas dito guys. Prutas ang ano, tanim.